Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay December 24, 2023 at tayo po ay nasa ika-4 na linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon. Ito rin po ang huling araw para sa pagsisimbang gabi o Misa de Gallo. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa linggong ito ay hinango sa ikalawang aklat ni Samuel, chapter 7, verses 1 to 5, verses 8 to 12, and verses 14 and 16. Si David ay panatag nang nakatira sa kanyang bahay. Sa tulong ng Panginoon, hindi na siya ginambala ng kanyang mga kaaway. Tinawag niya si Nathan at sinabi, "Nakikita mong nakatira ako sa tahanang sedro, ngunit ang kaban ng tipan ay sa tolda lamang." Sumagot si Nathan, "Isagawa mo ang iyong iniisip, sapagkat ang Panginoon ay sumasa iyo." Ngunit ng gabing iyon, sinabi ng Panginoon kay Nathan, "Ganito ang sabihin mo kay David, ipagtatayo mo ba ako ng tahanan? Inalis kita sa pagpapastol ng tupa upang gawing pinuno ng bayang Israel. Kasama mo ako saan mang dako at lahat mong mga kaaway ay aking nilipol. Gagawin kong dakila ang iyong pangalan tulad ng mga dakilang tao sa daigdig. Bibigyan ko ang Israel ng kanyang lupa at doon ko patitirahin. Wala nang gagambala sa kanila roon. Wala nang aalipin sa kanila tulad noong una, buhat nang maglagay ako ng hukom nila. Magiging payapa ka sapagkat wala nang gagambala sa iyo. Bukod dito, akong Panginoon ay nagsasabi sa iyo, patatatagin ko ang iyong sambahayan. Pagkamatay mo, isa sa iyong mga anak ang ipapalit ko sa iyo. Patatatagin ko ang kanyang kaharian. Kikilanlin ko siyang anak at ako namay magiging ama niya. Magiging matatag ang iyong sambahayan, ang iyong kaharian ay hindi mawawaglit sa aking paningin at mananatili ang iyong trono.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ikaapat na po ng linggo ng Adbyento at talagang nalalapit na. Kung tutuusin, isang tulog na lang, Pasko na. At mamayang gabi ay sasalubungin na natin, no, ang pagdiriwang ng kanyang unang pagdating, ang kapanganakan niya na tinatawag nating Kapaskuhan. Sa ating unang pagbasa, narinig natin muli ang pahayag sa aklat ni Samuel patungkol sa plano ni David. So pinaplano niya dahil nga sa kanyang labis na pagpapasalamat sa Diyos, ang plano niya ay igawa ng tahanan, no? Igawa ng, dahil nakita niya siya ay nakatira sa isang kaharian, sa isang maganda, pero ang kaban ng tipan ay nasa tolda, kung kaya ninais niya na igawa ito ng kanya rin magiging kumbaga tahanan o luklukan na ngayon ay tinatawag na nga na templo, no, kung saan nakalagay ang pinakamahalagang kaban ng tipan o tolda. Pero dito po, bagamat may plano si David, ay ipinahayag sa pamamagitan ni Nathan kung ano ang plano ng Diyos. So may plano si David, may plano ang Diyos. At mas nais ng Diyos na ang tao, mas gusto ng Diyos na sundin ni David kung ano ang kanyang ipinag-uutos o ipinapagawa. Kasi ganun po, no? Tandaan natin mabuti, ha? Mas higit na mahalaga na sundin kung ano ang plano ng Diyos kaysa sa ipilit natin kung ano ang gusto natin gawin para sa Diyos. No? Sana po, no, malinaw. Kasi yung, halimbawa, ito bang pagkumpleto mo ng 9 na gabi, para kanino at para saan? Ito ba'y ginagawa mo dahil ito yung bang bunga ng iyong pananalangin na tinatawag ka ng Diyos para magsimba? O ito ay ginagawa mo lamang para sa sarili mo, para sa ibang tao, para makita ka ng mga tao, para mapansin ka ng mga tao? So pag ganon, pupwedeng sa paningin ng tao ay maganda, pero hindi ito kalulugdan ng Diyos. So higit na kinalulugdan ng Diyos ang isang taong marunong sumunod sa Kanya, marunong lalo't higit makinig sa Kanya. Kaya ang sino man po na tumatanggap ng Kanyang salita, tumatanggap ng Kanyang utos, ay talagang iba yung pagbabago sa buhay ang nangyayari.
Pagbabago in a sense na mas nagiging maganda ang takbo ng pamumuhay, mas nagiging maayos, no, ang pamumuno, lalo na kung ikaw ay leader, no? Dahil si David ay isang hari. Kaya nga dito, yung mga pangako ng Diyos sa kanya na yung kanyang lahi ay hindi nagagambalain at magtatalaga siya ng isang hari mula sa kanya, no, na maghahari magpasawalang hanggan. So, ganun po, no, yung makita nawa natin. Huwag tayong malungkot kung hindi nangyayari yung plano natin, yung kagustuhan natin. Dahil baka hindi talaga ito ang nararapat, hindi talaga ito ang gusto ng Diyos. So, maging bukas nawa ang ating puso't isipan sa kung ano ang gusto at plano ng Diyos sa buhay mo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.